Hello everyone! This is Neishael Mix-vlog, ang inyong babes. Welcome back to my channel. So for today's video mga kabibs, ipakita ko sa inyo ang ang pagkat sa aming philodendron tricolor. Kasi nga as, sa, as you can see sa mga last vlog ko na, na napakalaki na ng aking tricolor or naging giant na siya. So ngayon need na siyang ikat mga kabibs. So kung bago ka pa lang sa aking channel mga kabibs at hindi ka pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe and please hit the notification bell para lagi kang updated every time may upload akong mga new video.
Mga kabibs, ito yung giant philodendron tricolor ko na nakita nyo sa mga vlog ko, no? Napakalaki niya mga kabibs, kaya giant na siya para sa akin. Tinatawag siyang tricolor mga kabibs kasi nga tatlong kulay yung dahon niya. Yung bagong leaf is orange, tapos maging yellow, then yung pinaka-matured leaf niya is maging green, kaya tinatawag siyang tricolor kasi tatlo nga yung kulay ng dahon niya. So, nga, so this time mga kabibs, sa video na to is nag-sunstress yung kanyang dahon kasi nga sobrang init dito sa amin. As you can see mga kabibs, ang laki ng pots niya, no? Tingnan nyo, parang tumbler na lagayan ng water mga kabibs yung pots niya. Napakalaki. So ito yung ikat namin ngayon. Mga kabibs, introducing my hobby na plantito, pakialamero pa. Oh, yan siya oh. Hindi ko na videohan ang actual na pagkat niya sa aming philodendron tricolor kasi nga sobrang napaka-excited niya mga kabibs. Nagmamadali siyang ikat yung tricolor kaya hindi ko na na-videohan yung actual na pagkat niya. Naabutan ko na siya na ano, nag-ready na siya na ilagay sa isang pots yung kinat niya na tricolor. So ito siya ngayon oh. Grabe yung hobby ko mga kabibs. Kung ako mahilig sa mga plants or addict sa mga plants, mas pa yung hobby ko. Kada uwi niya ng bahay galing duty mga kabibs, yan lang ang inatupag niya. Lagi, lagi siyang naka-monitor sa garden mga kabibs. Siya lagi yung nagdilig, nag-arrange. Pinapagalitan niya na ako mga kabibs kasi nga hindi ko na daw naalagaan yung mga tanim ko. Dati pa talaga siyang ganyan ng mga kabibs nung nag-start yung pandemic time, yung nag-trending yung mga plants mga kabibs. Grabe siya maka, mga kabibs na mag-alaga sa mga plants hanggang ngayon mga kabibs. Kaya every time na pag-uwi niya mga kabibs, tinitingnan niya yung mga halaman namin kung nadiligan ba, kung ano nang nangyari sa mga halaman. Yun siya mga kabibs, sobrang adik, plantito, pakialamero pa sa mga tanim ko mga kabibs.
Daghan na po ng bunot. Ay, nagma.
Sabi ko pa sa kanya mga kabibs na huwag mo na ngayon ikat ang aming tricolor kasi nga hindi pa ako nakahanda ng mix soil para gamitin ko sa tricolor. Yun, ayun oh, tingnan nyo. Yung ginamit niya is coco husk lang oh. Hindi pa nakat yung coco husk. Ang laki-laki oh, hindi niya kinat sa sobrang excited niya. Gusto ko sana bumili muna ako ng mix soil para sa aming mga plants. Eh, hindi, hindi na nakahintay. Kinat niya talaga yung tricolor.
Cubes, ang tani eh.
So, wala na akong magawa mga kabibs. Eh, nakat niya niya eh. So, yun na lang ang ginamit namin, pure coco husk. Pag dumating na yung order ko na mix soil, i-ano ko na lang, lagyan ko na lang siya ng mix soil or punaan ko na lang siya ng mix soil. Pero sa mga, as I observe sa mga philodendron plants ko dito mga kabibs, hiyang naman sila sa coco husk. O yan na mga kabibs, oh, ang philodendron ko. Napakaganda, di ba mga kabibs, oh? Sobrang ganda niya. Oh, tingnan nyo. Sinong di, sinong di mahumaling sa ganda ng aking philodendron tricolor? Oh. Alam, alam niyo mga kabibs, nung pandemic time, yung nag-trending yung mga plants, nabili ko siya, ang mahal pa naman mga kabibs, parang mga five, five leaves lang siya mga kabibs. Oh, limang dahon mga kabibs, nabili ko siya ng mga three K ata yun. Yung last year, two thousand twenty, so bali mag three years na pala itong philodendron tricolor ko mga kabibs. Hindi ako manghinayang bumili na kahit ano, mahal pa yan mga kabibs, basta gustong gusto ko siya, bibilhin ko talaga siya.
Ayo, para pag-isok na ng mga yuta.
Yan ako mga kabibs, yan ako ka-addict sa mga plants mga kabibs.
Yuta ata na.
So yan na mga kabibs, malapit na siyang matapos. Nilagyan pala niya ng konting garden soil yung sa top ng coco husk mga kabibs. Ah. Ang philodendron plants mga kabibs is marami siyang varieties. So ang tricolor isa sa mga varieties ng philodendron. Yung kinat ko din sa mga last vlog ko, yung Choco Empress is philodendron din yun mga kabibs. Marami akong collection na mga varieties ng philodendron dito mga kabibs. Nakita nyo na yun sa mga vlog ko dati. Iba't ibang varieties ng philodendron.
Pero yung mga pricey na philodendron na meron ako mga kabibs, like itong tricolor, meron din akong black cardinal, meron akong pink princess, meron din akong Birkins, tsaka Paraiso Verde mga kabibs.
Asa nga ibutang? Ito nga.
Makikita nyo yun sa mga vlog ko soon. <laughs> Siyempre, i-flex ko yung Philodendron Pink Princess ko pag ano, maganda na siya. Papagandahin ko muna siya bago ko i-flex sa inyo yung ibang mga pricey na collection ko dito na philodendron. So, ayan na naman yung hobby ko. Umandar na naman ang pagkapakialamero niya. So, ayan na siya. Parang nalilito siya mga kabibs kung saan niya ilagay yung bagong cut na tricolor mga kabibs. Kasi mga kabibs, pag bagong cut na plants, kailangan talagang ilagay siya sa ano, sobrang shaded area mga kabibs kasi madaling ma-stress yan. Mainit naman yung garden ko mga kabibs, pero nga sa sobrang init ng panahon dito ngayon sa amin, hindi kakayanin ng bagong cut na plants. Kaya kailangan talagang sa sobrang shaded area siya ilagay. Kaya yun, palipat-lipat na naman siya. O, tingnan nyo. Lipat na naman niya sa gitna. Agoy! Kinakapoy ako sa kanyang <laughs> ginagawa. Nakakapagod yung ginawa ng hobby ko. Tingnan nyo. Lipat doon, lipat dito. <laughs> So, ito na naman siya. Pinagtripan na naman yung Red Majesty ko. Kinat niya na naman. Sobrang laki na din kasi. O, ito. Ganyan siya. Hindi talaga siya makapigil. Hindi makaurong. Hindi siya magpuyo ba? <laughs>
Tarungan din kay natagak man din ang usa ka tiil. Iyan ang usa ba mo Bisin na noon, biswa ta bisin. Iwa kay nagtarong ba tarong gyud ang bag-o. Maulian na.
So, ayan kami. Hindi pa talaga kami natapos <laughs> dito. Ay. Arrange pa more.
So, ayan na mga kabibs, natapos na kami sa aming kabaliwan. <laughs> Si Inday Plantita at si Dudong Plantito. <laughs>
And that's it mga kabibs. Nakita nyo na no ang pagkat sa aking philodendron tricolor. So, hanggang dito na lang ang vlog ko mga kabibs. Salamat nga pala sa walang sawang pag-support sa akin mga kabibs. And sana naman huwag kayong magsawang manood sa aking video. And kita-kits on my next vlog. Thank you for watching mga kabibs. Bye-bye!